Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay Genesis, Kabanata forty-six, talata isa hanggang pito. Nagpunta sa Ehipto ang sambahayan ni Jacob. Naglakbay nga si Israel. Dala ang lahat niyang ari-arian. Pagdating sa Beer-seba, naghandog siya sa Diyos ng kanyang amang si Isaac. Pagsapit ng gabi, tinawag siya ng Diyos sa isang pangitain. Jacob! Jacob! Narito po ako, sagot niya. Ako ang Diyos, ang Diyos ng iyong ama, sabi sa kanya. Huwag kang matakot na pumunta sa Ehipto. Doon ang lahi mo'y magiging isang malaking bansa. Sasamahan ko kayo roon at ibabalik muli rito. Nasa piling mo si Jose kapag ikaw ay namatay. Mula sa Beer-seba naglakbay si Jacob. Siya at ang kanyang mga apo at mga manugang ay isinakay ng kanyang mga anak sa mga karawaheng ipinadala ng Paraon. Dinala rin nila sa Ehipto ang kanilang mga kawan at kagamitan mula sa Kanaan. Kasama nga niya ang kanyang mga anak, mga manugang at mga apo. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Genesis, chapter forty-six, verse eight to fourteen. Ito ang talaan ng lahi ni Israel na nagpunta sa Ehipto, si Jacob at ang kanyang mga anak at mga apo. Si Reuben sa kanyang panganay at ang mga anak nitong sina Enoch, si Phalo, Hezron at Carme. Si Simeon at ang mga anak nitong sina Jemuel, Jamin, Ohad, Jakin, Zohar at si Saul, na anak ng babaeng taga-Kanaan. Si Levi at ang mga anak nitong sina Gershon, si Kohat at Merari. Si Judah at ang mga anak nitong sina Shelah, si Perez at Zara, si Er at Onan ay namatay sa Kanaan. Ang mga anak ni Perez na sina Hezron at Hamul. Si Issachar at ang mga anak nitong sina Tola, Powa, Job at Simron. Si Zebulun at ang mga anak nitong sina Sered, Elon at Jalil. Amen po.
Mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-apat na anim ng Genesis, versikulo labing lima hanggang dalawamput isa.
Ito ang mga anak at apo ni Jacob kay Lea na pawang ipinanganak sa Mesopotamia. Kabilang dito si Dina, ang anak na dalaga ni Jacob. Tatlumput tatlo silang lahat. Kasama rin sa talaang ito si Gad, at ang mga anak nito na sina Zifion, Hage, Suni, Esbon, Eri, Arodi, at Areli. Si Aser at ang mga anak nito na sina Jimna, Iswa, Iswi, Beria, at ang mga babaeng kapatid nilang si Sera. Ang mga anak ni Beria ay sina Heber at Malkel. Ang mga anak at mga apo ni Jacob kay Zilfa, ang aliping ibinigay ni Laban kay Lea, ay labing-anim. Kabilang din sa talang ito ang mga anak at mga apo ni Jacob kay Raquel, sina Jose at Benjamin. Sina Manases at Ephraim, mga anak ni Jose kay Asenat, anak ni Potifera na saserdote at Heliopolis. Ang dalawang ito'y uh, Ehipto isinilang. Ang mga anak ni Benjamin na sina Bela, Bequer, Asbel, Gera, Naaman, Ehi, Ros, Mupim, Hupim, at Ard. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Genesis, Kabanata forty-six, versikulo dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't walo. Labing-apat ang mga anak at mga apo ni Jacob kay Raquel. Kabilang pa rin dito si Dan at ang bugtong anak niyang si Husim, at si Neptali at ang mga anak nitong sina Jazel, Guni, Jeser at Silem. Pito ang mga anak at mga apo ni Jacob kay Bilha, ang aliping ibinigay ni Laban kay Raquel. Animnapu't anim ang mga anak at mga apo ni Jacob na nagpunta sa Ehipto. Hindi kabilang dito ang kanyang mga manugang. Dalawa ang naging anak ni Jose sa Ehipto, kaya ang kabuang bilang ng sambahayan ni Jacob na natipon doon ay pitumpu. Si Juda ang sinugo ni Israel kay Jose upang siya ay salubungin. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Genesis chapter forty-six verse twenty-nine to thirty-four. At inihanda ni Jose ang kanyang karo at sumampang sinalubong si Israel na kanyang ama sa Gosen. At siya'y humarap sa kanya at yumakap sa kanyang leeg at umiyak sa kanyang leeg na matagal. At sinabi ni Israel kay Jose, "Ngayon mamatay na ako, yamang nakita ko na ang iyong mukha na ikaw ay buhay pa."
At sinabi ni Jose sa kanyang mga kapatid at sambahayan ng kanyang ama, "Ako'y aahon at aking saysaysayin kay Faraon at aking sasabihin sa kanya, ang aking mga kapatid at ang sangbahayan ng aking ama na nangasalupain ng Kanaan ay naparito sa akin. At ang mga lalaki ay ang mga pastor, sapagkat sila'y naging tagapag-alaga ng hayop, at kanilang dinala ang kanilang mga kawan at ang kanilang mga bakahan at ang lahat ng tinangkilik. At mangyayaring pagkatawagin kayo ni Faraon at sasabihin, ano ang inyong hanap buhay? Na inyong sasabihin ay, ang iyong mga lingkod ay naging tagapag-alaga ng hayop mula sa aming pagkabata hanggang ngayon. Kami at ang aming mga magulang, upang kayo'y matira sa lupain ng Gosen, sapagkat bawat pastor ay kasuklam-suklam sa mga Ehipsyo." This is the word of God. Amen.